Eh, ayoko po sana huminto ng pag-aaral eh.
Eh, anong gagawin ko? Anong gusto mong gawin ko? Ako mag-abono? Ang kapal mo naman ang mukha mo. Abay, nakikitira ka na nga lang. Pinapakain na kita dito. Baka gusto mo ako pa sumagot ang pan-tuition mo?
Kailangan ko po kasi ng pang-tuition eh. Kaya naghahanap po ako ng trabaho talaga.
Huwag kang mag-alala. Nakita at narinig ko kung gaano ka kagaling magbenta.
Pag-aaral mo? Tigil mo yung pag-aaral mo. Etong pera na to, sa akin na to. Dahil wala namang binibigay ang nanay mo.
Tita, nagpadala na po ba si Mama? Magbabayaran na po kasi ng tuition namin eh.
Yung mama mo, hindi na nagpapadala. At wala akong pera para sa tuition mo. Wala tayong kapera-pera.
Paano na po yung pag-aaral ko?
Eh di huminto ka. O kung gusto mo, gumawa ka ng paraan. Kung kaya mo benta sarili mo, benta mo para matapos mo yung pag-aaral. Walang pinapadala mama mo at walang binibigay.
Eh, ayoko po sana huminto ng pag-aaral eh.
Eh anong gagawin ko? Anong gusto mong gawin ko? Ako mag-abono? Ang kapal mo naman ang mukha mo. Abay, nakikitira ka na nga lang. Pinapakain na kita dito. Baka gusto mo ako pa sumagot ang pan-tuition mo?
Ma, magbabayaran namin ng tuition sa Lunes ay.
Oh, sige anak. Babayaran ko yung tuition mo.
Tsaka po ano, nagaya nga pala yung mga kaibigan ko mag-ano daw kami sa Boracay.
Sure! Papayagan kita at bibigyan kitang pera.
The best ka talaga.
Siyempre, favorite kitang anak eh.
Tita, may pera naman po pala kayo. Baka pwede mo na akong pairamin.
Hoy, huwag mo akong kino-question kung may pera ako wala ah. Dahil wala akong pera. Ha?
Papalitan ko na lang po pagpadala ni nanay.
Paano mo papalitan? Hindi naman nagpapadala yung nanay mo. Nanlalaki na yata nanay mo sa ibang bansa at hindi ka na naalala. Wala nang binibigay kahit singko. Yang ina mo, ako lahat nagpapalamon sa'yo. Wala nang ibinibigay kahit isa. Kahit na betching ko, wala mo lang binibigay at wala akong maipapakain sa'yo. Dapat nga naghahanap buhay ka na eh.
Hi, ate. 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 Baka hiring kayo.
Ay naku, busy ako. Wala akong time sa'yo.
Ate. Sige na, kailangan ko lang kasi ng trabaho eh para may pang-tuition ako.
Ay naku, ang kulit mo. Umalis ka, ang bata ka.
Ate, tanong mo na yung may-ari, baka kailangan nyo pa ng ano dito, ng tao.
Ah, madam, magkano ganito nyo?
May price po dyan, check nyo na lang.
Ate, tulungan mo naman ako.
Ang kulit mo talaga, no? Doon ka nga!
Ah, madam, pag dalawang kinuha ko, may ano ba to?
Kailangan ko lang kasi talaga ng trabaho eh.
May tawad pa ba?
Andyan po yung price, sir.
Ay, kuya.
Mm.
Huwag ka nang tumawad. Maganda yung quality nito, tsaka mas mura to kaysa sa ibang store.
Kaya nga eh. Ikaw ba tindera dito?
Hindi, pero mag-a-apply ako dito, kuya.
Mm. Kukunin ko na tong dalawa na to.
Oy, oy, teka, pabida-bida ka dito.
Ah, kukunin ko na tong dalawa na to. Nagmamadali ako.
Oh, doon lang po yung cashier.
Ha?
Doon na po yung cashier.
Okay.
Ikaw ano? Di ba sinabi ko sa'yo lumayas ka? Bakit pabida-bida ka dito?
Eh, kasi ate, di mo po siya inaasikaso eh. Ako na lang nag-asikaso.
Sandali, sandali.
Umalis ka na nga dito. Paepal-epal kang bata ka. Lumayas ka dito!
Sandali, sandali. Hindi siya aalis.
Ang kulit po kasi nito, ma'am eh.
Kayo po yung may-ari?
Oo. At narinig kita kung paano mag-approach sa mga customer.
Opo, eh, naghahanap nga po talaga ako ng trabaho eh.
Magaling ka. Magaling kang mag-assist at yung customer service mo. Magaan ang loob ko sa'yo.
Kailangan ko po kasi ng pang-tuition eh. Kaya naghahanap po ako ng trabaho talaga.
Huwag kang mag-alala. Nakita at narinig ko kung gaano ka kagaling magbenta. Kaya bukas na bukas din, bumalik ka dito at magsimula ka na magtrabaho.
Teka lang, ma'am. Naniniwala ka dito sa batang to?
Oo, ang galing niyang magbenta. Kaya ito, huwag kang mag-alala, ito may bibigay ako sa yung unang allowance mo para makabalik ka dito bukas.
Talaga po?
Okay?
Naku, maraming salamat po, ma'am.
Congratulations.
Gagalingan ko pa po sa trabaho ko. Salamat po talaga. Salamat po.
Wala naman. Ikaw, pumunta ka doon sa likod. Mag-receive ka ng deliveries.
Konti na lang. Makakabayad na ako ng tuition ko.
Saan galing ang pera mo?
Eh, tita, may trabaho na po ako.
Patingin. Akin na. Tinataguan mo pa ako ng pera?
Tita, pambayad ko po yan ng tuition ko eh.
Wala akong pakialam. Ha? Tuition, tuition dyan. Walang binibigay yung nanay mo, tapos tuition na iniisip mo. Paglamon mo ang isipin mo dito, wala nga kang binibigay, tapos eh, tataguan mo pa ako ng pera.
Pinaghirapan ko yan, tita, para sa pag-aaral ko.
Pag-aaral mo, tigil mo yung pag-aaral mo. Etong pera na to, sa akin na to. Dahil wala namang binibigay ang nanay mo. Em, tara dito.
Bakit po, ma?
Di ba kailangan mo ng pera, anak, at mag-unwind ka? No, eto. Para sa'yo yan.
Tita naman, pinaghirapan ko yan eh. Pambayad ko ng tuition ko yan. Tapos ipang-unwind lang ni M.
Alin? Yung perang kinuha ko sa'yo, kulang pa yun. Eh, mag-aasawa ka rin at lalandi. Dapat lang sa akin mapunta. Tsaka mag-unwind si M, wala siyang kapera-pera. Halika na nga, M. Alis na tayo.
Tara na, ma.
Halika na, anak.
Tamang-tama, wala na naman tao. Makakakupit na naman ako.
Hoy, Pam! Ano yung ginagawa mo? Bakit nagnanakaw ka?
Hoy! Itigil mo nga yung bunga. Lumayas ka nga dito!
Masama yung ginagawa mo.
Kahit masama, wala kang pakialam dito.
Ano ka ba? Napakabait ng amo natin, tapos pag nagnanakawan mo?
Kabago-bago mo ah!
Ano nangyayari dito?
Kahit bago ako.
Ito kasi ma'am, kabago-bago nakikialam.
Siya kasi, ma'am eh. Nagnanakaw siya. Sinasabihan ko lang naman siya.
Akala mo ba hindi ko alam ang nangyayari dito? Nauubos lahat ng paninda ko pero walang benta.
Nasaan ang mga benta, ha? Binubulsa mo? Lumayas ka! Lumayas ka dito! Hindi ko kailangan ng tindera katulad mo! So, Em, kaya mo bang mag-isa dito?
Opo, ma'am. Kailangan ko po talaga kasi ng trabaho.
Huwag kang mag-alala. Lalakihan ko ang sweldo mo. Full-time ka na, ikaw na ang maghahawak ng shop na to.
Talaga po, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Malaking tulong po yan para sa pag-aaral ko.
Gusto rin kitang matulungan. Okay? At ibibigay ko ang buong tiwala ko sa'yo.
Maraming salamat po. Gagalingan ko po sa trabaho ko, ma'am.
Naniniwala ako sa'yo.
Salamat po.
Yan, Em. So, pakiayos ng lahat ng ito. Then after nito, yung mga deliveries naman. Okay?
Opo, opo.
Oh, May, dito ka palang tatrabaho. So ano, wala ka nang balak umuwi? Ha? At wala kang binibigay sa akin kahit na magkano mo lang sa sinasahod mo na panggastos sa bahay?
Eh, tita, sobra-sobra naman na po yung nabigay ko sa'yo. Yung natitira po sa akin, pang tuition ko na lang yun eh.
Anong sobra-sobrang binigay mo sa akin? Ilang taong kitang inalagaan at pinakain? Ha? Ang kapal ng mukha mo, isusumbat mo sa akin yung kakaperanggot na binigay mo? Akin na yung perang sinahod mo. Kailangan ng anak ko ng pera.
Tita, kakabigay ko nga lang po sa'yo, di ba?
Kabibigay mo lang nga, pero kulang yung binigay mo. Ha? Hindi sapat yun. Isipin mo yung mga pinalamon ko sa'yo kung kwentahin ko.
Pang tuition ko na nga lang po to.
Wala akong pakialam sa pantuition mo.
Mawalang galang na po.
Sino ka naman?
Ako yung may-ari ng shop.
So?
Nakakaabala po kayo sa ibang customer namin. Kung pwede po, lumabas na muna po kayo.
Ay, hindi kami alis dito. Bakit? Hindi naman ikaw pinuntahan ko dito ah. Yung pamangkin ko ah.
Nakakaabala po kayo sa mga customer namin.
Ay, hindi. Hindi kami alis dito hanggat hindi niya kami binibigyan ng pera.
Doon kayo sa labas.
Tita, umalis na po kayo. Nakakahiya po dito.
Ay, hindi.
Wala na akong perang ibibigay sa inyo.
Aalis lang kami dito kung bibigyan mo ako ng pera. Akin na yung sinahod mo. Bigyan mo akong pera.
Wala na nga po akong pera. Pang tuition ko na lang to.
Anong gusto mo? Palayasin kita o magbibigay ka? Lumayas ka na sa pamamahay ko ah. Ayoko na makita pagmumukha mo.
Sige, May. Umalis ka na sa pamamahay ng tita mo.
Ma! Buti dumating ka na.
Surprise. Oo, bakit ka nandito? Bakit ka nagtitinda?
Kasi sabi ni tita, wala ka daw pinapadala. Eh, kailangan kong magbayad ng tuition kaya napilitan na ako magtrabaho dito.
Bakit, Ethel? Buwan-buwan ako nagpapadala ng pera, sobra pa. Panggastos mo ang pamilya mo at sa anak ko ay bukod pa. Bakit? Nasaan ang pera? Saan mo dinadala?
Hoy, bakit? Yung pagpapalaki ko dyan simula tong batang iniwan mo sa akin yan, kulang pa yung binibigay mo. Isusumbat mo sa akin yon?
Ethel, nagpapadala ako ng pera, sobra-sobra pa. Bukod sa panggastos ng anak ko at sa pamilya mo.
Kayo mag-ina, wala kayong utang na loob.
Anak, May, Doon ka na lang sa bahay na pinagawa ko. Doon ka na lang tumira. Ako na bahala sa pag-aaral mo.
Sige, sumama ka dyan sa ina mong walang kwenta na iniwang ka.
Sa akin na si May. Magkita na lang tayo sa korte.
Eh di magkita, haharap naman kami.
Tara na, ma.
Tara na anak, walang kwenta yan mga yan.
Ah, Mrs., ikaw po pala yung mama ni May.
Oo, ako.
Naku, sobrang sipag po ng anak niyo.
Salamat ha. Pinagtrabaho mo yung anak ko dito.
Pero paano yan? Mawawalan na pala ako ng napakagaling na tindera.
Oo nga. Eh pero,
Ma, oh, gusto ko pa sana talaga magtrabaho dito kasi nalilibang ako eh. Kaya ko naman pagsabayin yung pag-aaral ko tsaka yung pagtatrabaho ko dito.
sigurado ka?
Oo, kasi
O sige, kung kaya mong pagsabayin yung pag-aaral mo, tapos nagtatrabaho ka dito, pag free ka, ikaw, nasa iyo yan.
para hindi rin po ako maboboard sa bahay.
O sige.
Ma'am, huwag ka po mag-alala, hindi po ako aalis dito.
Ay, salamat naman. Nandito pa rin ang magaling kong tindera.
Sipag talaga yan, Mana.
Ah. Oo, napakasipag ng anak ko.
Oo, sige, salamat. O sige, paano? Umuwi ka na doon sa bagong bahay, huwag ka nang babalik doon sa tita mo. No? O sige ha. O
Sige po.
Sige po, ma'am.
sige, bye. Sige.
Bye.